Yo, what's up? Welcome back dito po sa Dendrica DoyTV Sports. Well, ating pag-usapan, guys. Ito po, di umano ang TNT daw ay kailangan ng tulong ng Ginebra. Aba, paano yan? Okay? Stay tuned lang, ipapaliwanag natin. At ito pong topic natin ay may kinalaman po sa susunod na makakalaban ng Ginebra sa Linggo, ang Rain or Shine. Okay? At mga pa-shoutout. Bago po yan, eh magpapasalamat si DoyTV Sports sa inyo pong lahat, no, sa mga strong 16K subscribers. Ganun din po sa ating 300 followers ng Facebook, no. So, salamat po guys sa inyong pagsuporta, no. So, sa mga hindi pa po follower, aba, paki-follow na po ang ating Facebook page, guys. Okay? So, yun na po. Teka sandali, bago natin simulan nga pala. Sino na po ba nakapanood ng ating bike content, guys, no? Kasi meron pong mga solid, no, na nagkomento. Salamat po sa mga nag-comment na. Sa mga di pa po nakakapanood at gusto pong makapasyal dito sa aking lugar, dahil pasyalan po ito, no? Ito po ang capital city ng British Columbia dito sa Canada, no? At talagang tourist destination. Pupuntahan natin yan, guys. Kaya kung meron kayong suggestion, no, mga ayaw nyo, gusto kong baguhin sa vlog, no, pwede po kayo mag-comment. Parang dito rin po, ganun din. Okay, may pa-shoutout din po tayo dyan. Okay, so watch na po kayo, no? Okay, mag-iwan ako ng link sa baba. <laughs> Okay, so dito na tayo sa ating pag-uusapan. Bibilisan na natin. Anong tulong ang kailangan ng TNT, no? Galing sa Barangay Ginebra. Ano ba yan? Sagip? Ano? Mga siga ba yan? Sagip ba yan? Or ano? Magbibigay pa ng laro? Hindi. Hindi. Kailangan po talunin ng Ginebra ang Rain or Shine. Ayan. Para kung sakaling matalo nila itong TNT, matalo nila Magnolia sa Friday, eh sila po'y aangat sa ikaapat. Kahit na mag-tie sila dyan, mag-tiebreaker sila ng Magnolia, eh sila po ang mananatili sa number 4, guys. Okay. So, ganun kasimple, no? O, di ba? Bilis lang, no? Sinortcut ko na. <laughs> Okay? So, ngayon, bakit ko sinabi may connection sa bakbakang Rain or Shine, guys? Bakit ko na ba nasabi yan? Eh, syempre, kailangan po talagang talunin ng Ginebra Rain or Shine. <laughs> No, ganun kasimple. No, momentum na po ang pinag-uusapan dito, no? Okay, pang ilan na po ba tayo, no? So talagang itong habulan sa twice to beat advantage, ang talagang pakay talaga, no, ng maraming team, lalo na ng Grand Slam Seeker na TNT. Okay, so ngayon, pasukin na po natin ang bakbakang Ginebra, ano, Yung mga galing tayo sa mga siga, dito naman tayo sa mga pogi. Okay? <laughs> Sa bawal ang pangit na koponan, no? Na puro koponan ng mga pogi ni Coach Yeng Guiao. So sa tingin nyo, sino mananalo? Ano ba? Papogian? Hindi. <laughs> So, tsaka na yan yung ating prediction, no? Gusto ko pag-usapan muna natin, okay, yung pagdating sa simula sa guard lineup, no? Sa number 2, number 3, number 4. Okay, at number 5, which is mga sentro. At nakikita naman po natin na nagdo-dominate talaga itong si Japeth. So of course, si Datu, posible niyang makakalaban dyan. Ano po? Di po ba? Kamusta nga po pala si Belga, no? Bali, i-update. Check po natin ang kalagayan ni Belga dahil ano po yan, di ba, na-injury tapos para nailagay ata siya sa ano yan, sa free agent, gano'n. So, i-check po natin, ah. Okay, so may mga ano na po kayo, idea na kayo, pwede niyo na po i-comment yan sa baba. Okay, so magandang laban dahil nakita niyo naman po ang Rain or Shine, no? Isa sa mga hinahangaan kong independent teams, guys. Okay? At yun na nga, di ba, nag-load sila, unti-unti nag-a-acquire sila ng player, di po ba? Kaya yan ang gusto ko sa Rain or Shine. Okay? Tsaka may mga promising player sila, di ba? Yung inaasahang Ginebra rookie, eh, napunta sa kanila, di ba? So, yan po yung glimpse ng ating pag-uusapan sa matchup po talaga. Eh, magpapa-shoutout na muna tayo, guys. Alam ko, inaabangan nyo to. Si Ma'am Herminia Balingit. Naku, ma'am, mukhang ngayon lang kayo nag-comment, ha? Yan ang sinasabi ko, magtiwala lang daw po, no, sa Jinx at gagawin dapat. Yung dapat daw alisin yung mga ganun player. Siguro, ma'am, sanction lang po, no, magtatanda rin yan. Okay. Dito tayo kay Ma'am Irene, yan, na shoutout na po natin si Ma'am Irene, no, na nag-good evening. Okay, so dito tayo, lilipat tayo ng ibang content, no. Dito tayo sa most latest. So, habang hinahanap ko po ang mga komentaryo nyo, eh, ako po ay magpapasalamat, ha, muli. Of course, sa mga regulars po natin, no. Sa mga di ko mababanggit ko sakasakali, eh, shoutout po sa inyo, no? Sir Joseph Pineda, Wenceslao Hapon, okay? Sa ano po, tawag dito, sa mga nanonood po rito sa Canada, okay? Saudi Arabia, nako po, pangalawang bansa po na maraming nanonood, okay? Kung meron man po mga viewer dito sa Victoria, wag po kayong mahihiya, ah. Pag-comment na po kayo dyan.
Okay, dito na tayo kay Edgar Manaig. Huwag pa kasiguro sa ROS, kailangan ng matinding depensa kasi puro bata ang ROS at deadly shooter. Yon, tama po kayo dyan, Edgar Manaig. No? Tama po kayo dyan. Pag-uusapan po natin yan sa susunod na content. No? Kung paano natin tinapik ang TNT, no? Yung mga dapat iwasan ko, paano mananalo ang Ginebra, eh yan po ang ating pag-uusapan sa next content, okay? Susan Hermosa, kahit sabihin na hindi sadya, nakasakit siya, suspension plus fine, lesson learned for BGR and for the Katropa, TNT fan. Yeah, TNT fan po si ma'am. Yun nga po, kailangan talaga ng sanction yun, no, yung ginawa niya. Okay? Kasi talaga, although na-sanction na siya, no? So let's end it there, no? So I'm sure natuto na po siya. Luz Mercado, makakas si Francis Chua kasi madali nang makakuha, ano to? Malakas? Ah. Okay. Pero po nung nakaraang trade, pinagtatanggol ko rito yung itinrade nila si Standhardinger. Hanggang ngayon, iniinda nila, di ba? So, para sa akin, fair trade yun, no? Nakuha nila si Abarrientos, si Holt, kapalit isang malakas na Stanley Pringle, malakas pa rin, Stan the Man, di ba? Tsaka ito si Standhardinger, di po ba? So ngayon, ayoko na po ng iba pang, ayoko ng trade nung, alam niyo na, no? Dahil sa ngayon, no, yung mga nasasaksihan ko ngayon, eh, okay po sa akin yan, no? Di na naman nila kailangan ng extra players, no? Yang momentum na yan, yung performance nila, yan ang kailangan nila, no? At yan na nga, no, nagbubunga na. Okay? Dalawang mahina lang naman. Magnolia, number 1 team sa PBA. Talk and Text, mahina lang yan. No? Sa mga hater, mahina yan. May heading, mahina. <laughs> Sabi kasi nila, mahina lang daw kayang talunin. <laughs> Okay, dito tayo. Archie Hilar, malala naman yan kung sino makakapasok sa finals. Malalaman, no? Eh, sabi ko naman sa inyo, sa finals din tayo magkikita-kita. O magkikita-kita <laughs> din tayo sa finals. Kaya relax lang tayo dyan, ha? Renzi TV or Renz TV, pa-shoutout! Dol, Ginebra, TNT pa rin sa final para magandang laban. TNT fans solid. Shoutout po sa mga fans ng TNT, ha? Mga minamahal ni Doy TV, no? Fans ng TNT. Oy, meron akong tropa, TNT yan, ha? Idol niya si Jerome Ejercito, no? Kung nanonood ka man, Brad, no, eh mag-comment ka na din, no? <laughs> Okay, kahit sino mag number 4, basta tayo, <laughs> pasok na.
Yun tayo eh. Cesar Julio Cesar La Peña eh. Yun tayo, sir eh. Reynaldo Morales, idol, matalo manalo, gym pa rin tayo. Okay? Han Rose, maganda ang tandem na duo nila RJ at Pinto. Okay, isa yung sa pagpatambak at nagpahirap, sana gawin ito ni Tim Cone. Wala eh. No? Mahassle talaga po yung Pinto, no? Eh, mag-comment lang po kayo na mag-comment dito. Eh, sabi ko nga sa nakaraang content, tila nabasa nila eh. Tila napanood tayo eh, no? Kaya pansin nyo, di ba, sabi ko nga sa nakaraang content, halos lahat ng kinoment nyo dun, no? Isa lang ang hindi nangyari. Alam nyo kung ano? Yung palaruin si Paul Garcia, no? <laughs> Ngayon, sige. Mag-comment kayo na mag-comment dyan. Palaruin si Garcia. I-share nyo tong channel natin. Baka pakinggan. Baka may makarinig, makabasa, ha? <laughs> Sarahi Gia, good luck daw po sa Ginebra team sa laban nyo sa ROS. Beat ROS daw po. Yung nagsabi na siniko ni Troy si Oftana ay hindi siniko dahil normal na kapag hawak ang bola ay secured mo ng hindi maagaw o bitawan. Okay? Mabibitawan. Panoorin mo ang replay, huwag maghanap ng butas. Yung kay Troy ay talagang siniko ni Brandon, kitang-kita sa camera. Huwag mong ipasa ang pananakit ng player ng TNT sa mga player ng Ginebra dahil ang mga players ng Ginebra ay hindi namimisikal o nananakit. Wala pa po ako nawi-witness, no, na sinisiko, no, ng Ginebra talaga na intentional. Wala pa po so far. Yun siguro pong pwestuhan sa ilalim, no, babox outin mo, ganun. Hindi naman po yung nanggaganon, no. Wala tayo so far, no. So far, walang ganun. Okay? At lalong ano po, ha, paano yung ginawa ni Hodge? <laughs> Lalong walang ganun, okay? So, hindi naman pala. Si ano nagsabi na ito eh. Si Dion. Si Ma'am Dion, no? Ma'am Dion, sagot po kayo. 3 at 4 hindi pa nakakatiyak. Sabi ni Freddy Sago. Always present po si Sir Archie Makirang. Eh, ito pala, si Dion Canete. Ayan, babasahin na natin. Paano yon ginawa ni Malonzo? Baliwa yon. Ano ba ang fake news na naman sinasabi niyo yon, ma'am? Anong fake news na naman yon? Oy, bias ka talaga si Malonzo. Sinapak si Ramirez. Walang penalty. Fake yung tawag. Saan nga po yun? Anong laban yun? Hanapin ko sa replay, ha. Paulit-ulit ng komento si Ma'am Dion. Isama mo na si Malonzo at Rosario. Saan? Sagutin mo si Ma'am Sarahid Gian. Hindi raw sadya yun. Hindi daw sadya. Hahanapin ko mamaya. Okay? Ang dami niyang comment, oh. Doy, ano na? Nasaan ang sagot mo? Ilang beses na kita sinagot, madam.
Ilang beses ko rin dapat sagutin? <laughs> O hindi nyo na napapanood yung ano, yung content. Shoutout po kay Purge Purge. Ito po, si Gilbert Podaka. Good PM Doy. Huling laro ng Gin Kings ay ROS. Maganda po yan. Dikdikan din yan. Okay. Talo si Pinto. Si BGR kasi ang depensa yon. Siko ang pandepensa. Patay tayo dyan. Sinadya daw po, sabi ni Norman Flores. Bakit kaya ganyan mga ano, si Poy Erram lagi, talaga po ba? Ito, wala lang kasi si Nambatac, sabi ni Jesse Policarpio. Okay, so itutuloy po natin ang mga pa-shoutout sa next content natin, guys. No? Aba, nag-enjoy po ako sa pagbabasa ng mga komentaryo nyo. Maraming maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa susunod na video content dito lamang sa ating channel, DoyTV Sports, Dayan Rica YouTube channel. Muli, maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.